So balik ta sa atong pag-vlog, mga ka-vlogs. So akong i-vlog karon is ang about sa crossbreed ah, between Bantam ug ang ah, Silkie, Chinese Silkie. So kung makita nyo, mga ka-vlogs, ang kining naay taping nga pula. Ito. Wait lang, mga ka-vlogs ha. Hindi maklaro kini. Kana. Muna siya ah, product sa crossbreed nga Bantam ug ang Chinese Silkie. Kana kana kanang naay tapay, mga ka-vlogs. So dili pa kid kay ni siya nga maamo ba. Muna nga ako siyang gisagol sa akong mga basilan para at least nga murag ma-socialize sa bagay. Naabot na siya dire, mga ka-vlogs, is grabe sa kaidlas. And kini siya nga breed is ako aning amigo nga akong gitagaan pair nga bantam niya ihapon gi crossbreed sa silky. So muna siya labas kana. Naa poy ming sumar, mga ka-vlogs, sa dagway gyud sa silky and naa gyud siya cross nga ming labas pod kini siya. Kana. Ganina nagpahikap ni ganina. Kay kuha naman siya diri ah. Ah, one week na ni siya diri ah, mga ka-vlogs. So muna nga ako na siyang gi gi anad-anad dara. Oh, pahikap na. Oh, kana. Tanawa yung tapay, mga ka-vlogs. Ang iyang tapay parehas gina sa mga silky. Ah, ta hubag pang naong kay giisipon. Na ngawayahang dagway. Iyang balahibo sa tiil kana nakuha na niya sa Chinese silky. Pero ang iyahang iyahang number of feet or fingers kini sa kuha na siya, sa bantam na siya. So naa lang siya four. Kay ang pure man gud nga Chinese silky is naa siya five five fingers sa ilang tiil. Na iyahang balahibo pod nakuha niya sa bantam. Pero nasa mga nasa balahibo gyapon sa kuan ano. Kini kanang kanang nasa iyahang ulo. Kana murag tungkay ba. So muna siya muna siya product sa Chinese silky og uh, bantam nga cross. So diri sa atong yard nag cross na ko, nagsugod ko cross kay sa kuang amigo man gud is naka-produce siya. So naganahan ko sa outcome. So muna nga akong gi-cross nga ko ang rooster, muna ako ang atong broodcock kana ato ang pure bantam akong i-cross diri sa Chinese silky. So tulo ni siya ka female pero duha kas duha sila ka klase. Kining baga kay sa balibo sa liog nya, kining usa nga murag pug kobra kana.
So muna sa muna ni update sa atoang yard diri karon mga ka-vlogs. So start tag breed padaghan ta aning Chinese Silkie o Bantam Cross. Ito ang ato ang broodcock ay. Ana. So as of today, uh, naa na tay six eggs sa Bantam ug sa Silkie. So hoping uh, uh, after one week ato na siyang ikandol and hoping nga naa sila mga fertile or fertile eggs sila para makapapiso ta. Pero fifty-fifty paghapon kay mapamgol sila pagsalang. So namasin lang ko ang katong mga eggs nga nauna ako ang gisalang sa mga naglumlum para after one week atong makandol. So update na ta mga ka-vlogs uh, regarding sa atoang uh, product sa atoang Silkie o Bantam nga crossbreed. So thank you for watching guys. So stay tuned lang sa mga next vlog. Ako ra po ning update diri ah, ang mga ang outcome sa atoang experiment.